Yo, what's up everyone? Good evening. It's 7 p.m. here in Singapore. Andito kami sa Woodlands Waterfront. Isa sa magandang pasyalan pag nandito ka sa Singapore. Walang entrance fee. Yun yun naman yung view. Tara na lang doon.
Picture ko, picture ko. Baka masama.
Luna oh. Maghanap ng...
No.
Yes, it's a dog. Normally, mayroong mga monkeys dito pero walang monkey ngayon. Ganda ng araw oh. Palubog na yung araw oh. Sunset. Oh, sunset. Pinipicture ni Daddy. Wala, malapit nang mawala. Malapit nang mawala yung araw.
Kaya mo sa phone.
Yeah.
Baka ma-zoom. Nakita siguro ito.
Yes. And kita niyo yan, Malaysia na yan. Malaysia na yan, guys. Yan yung JB. Tara dun. Okay, let's go.
Tara.
Oh, meron ngang fishing etiquette. Oh, respecting one another, etc., etc. Okay, let's go there.
Wala na yung araw.
Oh, isa lang yung restaurant. Kain tayo dyan mamaya. Yes, your mom, mom later. Ah, mom, mom there, Luna. Yes, mom, mom. Your mom, mom din later. Maganda dito magmuni-muni. Medyo mahangin kasi nga dagat. Saan? Yan ah.
Okay kayo.
Ay, yes, hey, baby. Oh. Uy, maganda picture dito. Lady, baby. Come, come, come. Sit down there. Pwede ba?
Hindi yata eh. Hindi ko alam.
Raffles Waterfront Restaurant. Punta muna tayo dun. Nakakita ng ano, nakita ng ice cream, ng refrigerator.
Nothing, baby, nothing. No, no, no ice cream.
Luna.
Later ha, later. Later we buy ha. Panahon ng COVID, pumunta yung mga taga Malaysia, tapos yung family nila nandun sa kabila.
Bakit?
Maggagamit ng kuhan, telescope.
Ay, ganun?
Oo, ganun yung nangyari dati.
Kasi ano, umabot yata ng 6 months yun, di ba?
Oo, hindi sila makauwi. Yung mga pamilya nila doon kasi park din yan eh. Park din na sa harap.
Tapos nagdi-telescope na lang sila.
Kakaway-kaway na lang.
Kasi ito, oh, ayan oh, Malaysia na yan, JB. Paano ba, ano bang JB? Ano bang, spell out mo nga yung JB?
Johor Bahru.
Ay, Johor Bahru. Johor Bahru, Malaysia. Diyan lang oh, lapit lang oh. Nung kasagsagan daw ng COVID, andun yung family ng ano, empleyado dito sa Singapore. Tapos telescope na lang daw. Wow, ang lamig.
Marami din nag-exercise doon, oh. Nag-exercise sila. Pwede ka rin mag-jogging dito, magbisikleta. Ganda. Luna! Say hi!
Go walk.
Let's go walk, go walk. Ganda, oh. Wala na, lumubog na kasi yung araw. <laughs> Ay, lakay, mag-walk kami ni Luna dyan, videoin mo kami. Yung ano, yung cellphone ko.
Okay na, ilabas mo na.
Wait lang. Para may pang reels kami. <laughs> Babalik kami, babalik kami. Yay! Dumidilim na, oh. Let's go eat na. Kakain na kami dito sa loob. Kaso may pila.
Hindi, mayroon pala.
Please wait to be seated. Ah? Ganap si Luna ng ice cream. OMG, but we're gonna eat rice.
Hindi ko alam kung pwede bang kumuha ka agad o hindi ko na
Baka pwede kumuha agad kasi nasa labas eh.
Hindi ah. Parang kami buhay ah.
Gusto kumain ni Luna ng ice cream. Ano ba yan? Ayun yung menu nila.
Okay.
Waffles. Meron din silang fries. Look at the prices, guys. In Singapore dollars.
Ah, yes.
So, yes, later, later, later.
Yes.
Ang dami nilang...
Tanungin ko nga. Can we get the ice cream?
Let's go there, let's go. Okay lang naman kasi hindi naman punuan dito. Okay. Ano po ni Luna? Ano ba yung orderin natin? Kung kinain ko dati dito yung dilis, masarap yung dilis nila dito na fried rice. Ano kasi yun lakay? Yung ikaw na lang.
Yeah.
Alam mo yung ano, kukunin mo yung dating ano? May dilis yun, di ba?
Wait lang, hanapin ko.
Palit tayo lakay, palit tayo ng upuan. Ako dyan. Wait, I don't do that, mami. Mami clean the here. Kain daw siya ng ice cream. Ayan. But you also need to mamang rice, ah. Bakit may ano to? May
Wala nang iba.
matigas. Oh.
Hold? Hold daw niya. Wait lang, wait lang, wait lang. Mommy, remove that one first, ha? Money? May peanut siya ka. Okay, you hold, hold. Careful. Ito yung fried rice nila na masarap po. May dilis, hipon, seafoods, no? Ano pang halo niyan? Itlog. Hipon lang at saka dilis. Ito yung beef. Kumuha rin kami ng barbecue beef and chicken. Limang beef, limang chicken. Pero grabe naman, ang liit naman. So, anong sausawan to? Kakaiba naman. Ah, ang init. Ang init. Spicy pala. Spicy pala. Eh? Spicy. Super. Yung Luna, oh. Dumwit na. Super spicy na. Ito yung kay Luna.
Ubusin mo yan, Luna.
Grabe, ano? I-take out natin lang. Ay, grabe, ang ha. So, ayaw na ni Luna na.
No, hot, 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 hot.
Ah, bitawan ni Luna yung ice cream na.
Wait, ha, wait. Wait, Luna, wait, wait.
Wait. Luna wants to mama.
It's still hot.
Pero mainit pa. Palamigin na muna, ha? Ayan. Ay, may mais din pala.
Bigay mo sa kanya, may.
Kaso ano, parang medyo mamantika ng konti.
Okay.
Mamam rice, ha? Water. Hold properly.
Tapos na kami kumain, pauwi na kami. Pakita ko lang sa inyo guys. Oh, meron ditong charger ng sasakyan. Para sa mga chargeable na sasakyan. Di ba meron daw ganun? Hindi gasolina, charging. Ay,
Hindi yata pwedeng kumuha dyan.
charging.
Hindi yata pwedeng tumigil.
Chargeable. Chargeable. Ha?
Pwede ka na tumigil dyan.
Hindi ko alam.
Hindi yata pwede. Papasok lang sa loob.
So, tatawag na kami ng taxi and then uwi na kami. Okay?
Let's wait for our car, huh?
Let's wait for the taxi. Tumawag ka na ba?
Oh, okay.
Alas 9 na yata ng gabi, no? Anong oras na laki?
8:38.
8:38 p.m. na dito and pauwi na kami. Thanks for watching!
Moon?
Bye! Oh, moon!
Yeah, there's a moon.
Moon! Moon! Sabi ni Luna, meron daw moon.
It's a moon, it's a moon.
Bye!